Banggaan ng mga truck ang dahilan ng pagbigat ng trapiko sa Baguio. Ang dalawang driver nagkainitan pa. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon.
Laki ng truck, dala mo na yun, no?
Nagtalo sa gitna ng kalsada ang dalawang truck driver na ito sa Bokawkan Road sa Baguio City. Ang ugat ng alitan, ang pagbangga ng truck sa isa pang delivery truck na nagmamaniobra naman sa tapat ng isang bus terminal. Wasak ang kanang bahagi na nabanggang truck. Ayon sa driver na nabanggang truck na si Norberto Angeles, uminit lang ang kanyang ulo dahil tila sinisisi pa siya sa aksidente.
Medyo nagpan yung kuwan na dahil ako pa, parang ako pa lumalabas sa mga ngayon na may kasalanan, eh siya na nga bumangga sa akin.
Ayon naman sa driver na nakabanggang truck na si Reynante Victoria, nawalan lang siya ng preno kaya nangyari ang disgrasya.
Nagmanobra kasi sa karsada, alanganin na rin ako. Hindi ko na kayang pigilin. Talagang ganun. Kung minsan talaga, hindi, ta, hindi natin sukat akalain.
Nadamay rin sa banggaan ng isang delivery van matapos magasgas ang gilid nito. Wala naman sugatan sa insidente pero nagdulot ito ng pagbigat sa daloy ng trapiko. Pag-aaralan pa raw ng dalawang kampo kung mag-aaregluhan na lang sila. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga pulis habang niimbestigahan ang disgrasya. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.